Ayan mga ka-Wonder, uh, magandang araw sa lahat, no? Ayan, uh, napanood ko lang yung vlog ni ka Wonder. Ito. Hindi ko na kasi ito aayusin mga ka-Wonder kasi talagang wala ako sa mood. Pero hindi ko lang nagustuhan yung mga comment ng ilang mga tao. Doon sa, sa latest vlog ni ka Wonder. Ito. Ayan. Panoorin nyo lang kung gusto nyo panoorin. Hindi ko lang nagustuhan yung ibang comment ng mga ka-Wonder natin doon. Pero marami rin naman nagsabi na ano, ayaw ko sanang, kumbaga, manahimik ako. Pero parang bigat sa dibdib ko mga ka-Wonder na manahimik na lang. Kaya mas maganda pang ilabas ko na lang, no. Ayan. Sa mga nagsasabi, no, gigil talaga ako eh. Gusto kong kumalma pero hindi eh. Parang puputok yung dibdib ko. Unang-una mga ka-Wonder, sasabihin ko sa'yo, sa mga nag-comment dito, no, hindi ko pinabayaan yung mama ko. Ha? Simula, sabihin natin sumahod na kami sa Facebook. Simula nung maliit pa lang yung sinahod namin, tuwing sumasahod kami, binibigyan namin siya. Mama ko, tsaka mama ni Wonder Mommy. Dalawa na lang kasi sila mga ka-Wonder. Dalawa na lang sila na magulang namin. Si Wonder Nanay Vlog, tsaka yung mama ko. Simula sumahod kami sa Facebook, binibigyan na namin yan sila buwan-buwan. At nasasaktan ako pag sinabi mo na wala akong pakialam sa mama ko. Ah. At sa mga nagsabi, bakit hindi magandang burol o kabaong? Bakit importante pa ba sa'yo ang kabaong? Kahit milyon-milyon may ang kabaong mo, hindi yan importante. Kasi mabubulok din yan. At sa mga nagsabi, dito talaga ako naiinis eh. Sarap i-mention tong pangalan eh.
Hi.
Salamat po pala no sa mga, mga ka-wonder din natin na nag-comment na gano'n na uh, okay naman din. Alam naman daw nila ang ano ng Wonder Family. Ayun. Uh, salamat sa pag ano pagtanggol sa amin. Dito lang.
Saan yan? Sa vlog nila ka Wonder?
Oo. Ito lang itong si Rimar Perez Kilikot, kung sino ka man, huwag ka masyadong ano. Ah, di marami pa nag-comment dito pero tama na. Nais ko lang sabihin sa inyo mga ka-wonder, no, yung mama namin, pag pinapa-hospital yan, kami ang nagbabayad, kami ang nagagastos.
Oo. Kami ang <laughs> nagbabayad.
Ha? At simula kumita kami, sa amin na, nanggaling sa amin yung kinakain niya. Anong araw-araw niya, kami ang nag-aano. Nasubukan pa nga niyang nagkaroon siya ng ano eh, uh, kasama sa bahay, binabayaran namin yun. Kaso nga lang, dumating yung kapatid ko galing Manila, sila, sila na lang yung naging kasama niya. Ayaw sana kitang patulan eh. Gusto ko manahimik lang eh. Kaso nga lang nakakainis na mga ka-wonder. Huwag kayo masyadong mag, mag-judge ng tao.
Lalo na pag hindi nyo kilala.
Lalo na pag hindi nyo kilala. Huwag na huwag nyong i-judge yung tao kung hindi nyo kilala. La- lahat na lang ba gusto nyo i-vlog namin? Lahat na lang ng bigay namin i-vlog? Grabe naman. Hindi kami ganon. Kung tumutulong kami sa kapwa ng mga ka-wonder, hindi, namin, hindi, hindi lahat kailangang i-vlog. Ano, pakitang tao lang na uh, lahat ng binibigay i-vlog?
Mayroon lang yung time na naiba-vlog natin kasi ano, may, may time tayo na i-vlog. Pero yung mga
Oo, pero pero yung mga hindi na kailangang i-vlog, hindi na kailangang i-vlog, hindi na. O is, ito pang isa, dyan ngayon sa ano ng mama ko. Gastos namin lahat yan mga ka-wonder. Ah. Hindi lang, naiinis lang ako kasi kung maka-comment naman.
yung makakomment parang kilala tayo eh.
Oh, mayroon pang mayroon pa nga nag-comment dito na, na bin, binash siya eh.
Parang
Kasi ganoon nga daw, eh marami rin nagtanggol na gano'n, hindi naman ganyan ang Wonder Family. Mga,
yung hindi na nga tayo halos makatulog sa stress. <laughs> Kung makajudge sila parang kilala tayo.
alam niyo ma oh, alam niyo mga ka-wonder na ano, parang bit-bit namin yung ano, kami yung sa amin lahat naka ano, nakasabit. Tapos sabihin niyo wala kaming pakialam. Ganun lang, nainis lang ako, pasensya na. Ayun, kung mapanood man to sa nag-comment, shout out sa'yo.
Oo. Tapos mayroon pang ano diyan, yung babae, yung ano yun? Ana ba? Maa? Mana? Ana. Ay, pinipilit niya eh. Sabi niya ano, na ano daw, kasi nang dahil lang sa hotdog, yun daw.
Ano na, ang dami na nilang ano, sinasabi ng dahil lang sa hotdog na ulam. Iyon nga yung time na yun na gusto ni mama na ulamin.
Mga ka-Wonder, yan si Mama, buwan-buwan namin binibigyan niya. Hindi ko masabihin sa'yo kung magkano kasi wala naman kayo sa ano na mga pagsabihan ko pa.
Malaman.
At saka mama namin yun, ba't kailangan pa rin paalam sa inyo? Ang sa akin lang, wag naman siya kayo, bawas-bawasan niyo naman yung pagka, ano ng mga isip nyo. Kung inggit kayo sa amin, sabihin nyo lang na inggit kayo sa amin. Magsip, magsipag din kayo para magkaroon kayo ng mansyon na bahay, sasakyan, negosyo, at para malaman nyo kung yung ano yung ginagawa namin. Halos tulog na nga lang yung pahinga ng tao. Ginaganyan nyo. At ito pang isa, no, di ba kakatapos lang ni ng Indang, tas Pasko. Pero okay na, okay na ako. Tapos pagsama, labas lang ako ng uh, ano sa dibdib ko na inis ba. Ay mga ka-Wonder, uh, salamat pala, shout out doon sa magsundo daw sa amin. Ayun, uh, kita-kits tayo sa Negros Oriental bukas. Ayun lang mga ka-Wonder, bye-bye for now. Salamat sa suporta sa buong Wonder Family.